Ito doon sa ano, sa freezer natin para hindi masira. So bawat luto natin, kukuha lang tayo ng isa. Hello mga boss, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, meron nga pala tayong dalawang manok dito. Hihiwain natin. Ayan. So gagawin natin dito is hihiwain na natin para kung magluto tayo, mahiwa na. At ilalagay natin sa freezer. Kasi pag nilagay naman natin to sa freezer ng buo, siyempre, di naman natin lulutuin lahat yan. Sira lang pag tayo kada luto natin. So, yun. So, dahil nahiwa na natin ito, gagawin natin dito is ibabalot natin yan. So, ayun, ganito lang gagawin natin mga boss. Ayan, oh. Ayan. So, ilalagay na natin ito doon sa ano, sa freezer natin para hindi masira. So, bawat luto natin, kukuha lang tayo ng isa. Ayan. Tapos isa naman sa next na luto natin. So, hindi siya masasayang, di ba? Ayun. Thank you for watching.